Dan, may, tika lang, tika lang muna. Straighten mo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sipatin mong maigi. Yan, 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 yan. Wow. Oh, na, ano, sapol? Oh, sige, sige, sige.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sige, sige. Sipat mo. Oh, ano, sapol mo. Malakas ang tama nito. Hello mga idol, tara, samahan niyo ako. Magpapasaway tayo sa nagagawa ng truck kay Utol. Yan, shout out po sa inyo for today's video.
Subscribe to my channel.
Tara mga idol, ah, tingnan natin kung ano ginagawa nila. Idol, magpapasaway kami dito sa mga latero at dito sa mga painante. Ano, ano, ano? Ano yun? <laughs> Jeff, ano masabi mo kay Kenneth?
Patabasan natin yan.
Ang ali?
Yung email.
<laughs> Ano yun? Tinuloko ka, oh. Oy. Oy, ikaw, nagtatrabaho ka. Bakit di ka nagtatrabaho?
Hindi ako nagtatrabaho.
Hindi ka nagtatrabaho? Tawagan ko si boss.
Isa, isa, isa. Isa, isa, yung isa yun, oh. Parang totoo. Tignan mo, parang totoo. Ano mo? Yan, oh.
Otoy.
Putang ina, nabubwisit na, puro kayo email.
Ano yun?
Puro kayo reklamo! Reklamo kayo na reklamo! Wala na kayong ginawa kundi magreklamo!
<laughs> Kayo pala may kasalanan, email ka ng M L.
M L, natalo kayo ko nga scatter eh.
Oh.
Magagawa ng ano,
Ay, palulukohin mo.
Bakit? Anong ginawa mo? Di ba pinatalo mo din yung four hundred mo?
di, yung helper pupunta dito, tapos nag-i-email lang.
Oh, tapos? <laughs>
Natutulog ako, nakikita ko sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Yan mga idol, itong mga trabaho ng mga painante dito, nag-E M L. Ayan, oh.
Siyempre, scatter kami.
Oh. Tapos yung isang latero, nagpagawa ng M L, ngayon, hindi na nagtatrabaho. Oh.
M L, scatter yon.
Ha? Ay, scatter pala.
Hindi ang M L, scatter yon.
Parehas na yun, parehas na laro yun.
Hindi, magkaiba. Ang M L, hindi ka magkakabuhay. Ang scatter may buhay.
Ano? Tapos, magbabago ang buhay mo.
Yun!
Ang motor mo, ibibenta mo na.
Magbabago pa rin, <laughs> siyempre.
<laughs> Maglalakad na lang. Ikaw, Jeff, nanalo ka, di ba?
Nalang five hundred.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sana.
Yun, tinalo rin kanina.
Tinalo ba? Kinuha ni Totoy?
Oh, nagtugtog, tag two hundred kami kanina.
Malakas ang tama. Sige, tirahin mo. Sige, tira. Sige. Barilin mo. Sige. Oh, patay ka ngayon.
Siya na vlogger.
Sige, sige.
Hanapin mo yung ano, yung
Ay, mga idol, maggagawa si ninyo ng ano yan, ng mga idol, patayo-tayo lang mga ano, na ayaw magtrabaho.
Ba yun?
Ayun, tingnan mo, may tinuturo, yung dalawa, nakahubad. Nagmumodel-model. O, paano matatapos yung trabaho nyo? O. Tingnan mo yung latero, pa tayo-tayo, kung ano-ano sinasabi.
Pilda pa naman natin para hindi niyo pa pinalitan ng pin.
Ito, nag-i-scatter. Ito, adik ng emperador. Hello, guys.
Walang ano din, walang ligtas din eh. Dalawa na tama.
Ano yung may tama? Yung buki o yung nagagawa?
Yung mayari.
May-ari.
Okay pa ito minsan, oh.
<laughs> Sino may-ari? <laughs> Eh mga idol, may diferensya na daw yung bugi.
Ay, yeah, yeah, maganda-ganda pa. Kaso, ang problema naman yan dito, ito, yung pinakaleeg nito, ayan, oh.
Yung bugi busing ngayon, oh. Asaan?
Ito, oh. Ano.
Manipis na.
Mm-hmm.
Parehas niyang dalawang yan? Oo nga, ano.
Mm. Ito, maganda pa rito.
Oo nga, yun sa dulo, wala na pala.
Dito, itong, ano naman, oh.
Alam mo kung bakit nadali yan?
Ito.
Doon sa ano, pinagawaan. Pampanga. Ay San Miguel. Ano? Yung tinanggal mo sa kabila?
Hindi, ito yung tinanggal namin ni, ano.
Doon sa yung matigas? Yung binagabaga mo?
Ay, ito nga yun.
Ito, ito nakatayo?
Oh, ito, ito, ito. Ito yung...
O kaya nga. Masipag pa ng painante ni Totoy. Napaka, ba't sabi mo to eh, painante mo tamad. O, tingnan mo nga, kahit kainitin, nakahubad pa yan, naglilinis. Pinagaganyan si Kenny to, tingnan mo, oo.
No, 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 no.
Kinakagkag ang lupa. O, sabi ni Totoy, hindi daw naglilinis eh. Ano ba, Jeff?
Sabi ko may mga tama na yung bugi pinadalawa kaya nagkalugan.
Baka sabihin mo, yung mga tao dito may tama. <laughs> Baka sabihin niyo yung mga boss, may mga tama ng tao dito. <laughs> Tingnan mo yun. Ang sipag! Boss, bale. <laughs>
Ibabalihin ba ang tanong? <laughs>
Ikaw, Jeff, pabali ka rin?
Na, babalihin eh.
Kaya panalo ka sa scatter eh. Itong latero to, panasiliaw to eh.
Ito rin yun, yun.
Oh.
Hindi, siyempre, yan.
Yan.
Ayan. Isang straight niya hanggang dulo na yan.
Oh.
Isa lang, piraso lang.
Na hindi siya babangga doon sa ano.
Ah, isang piraso lang? Akala ko is sagat.
Ito, ito rin yun.
Ito lang, itong ginuhita mo, ha?
Alam mo ninyo, ang naging problema yan kay Abe kung bakit napuputol.
Isa, isa lang, lang yan.
Oo.
Tumatama yung, ista, yung stopper sa taas, yung iba nagaganon.
Oo.
Pag nagaganon yung mulye,
Ito rin yun.
Oo.
tumatama.
Oh.
Tumatama.
Tingnan mo, unat na.
Yan o.
Unat na.
O, pati yung driver.
Tig diferensya na siguro kasi baka tumama.
Unat na.
Unat. May tama laterong to eh.
Talaga naman eh.
Oh, sige, tanggalin mo na.
Ay kasi maniniwala sa akin, porket wala akong pera.
O, bakit ka nagagalit?
Para daw kasi laman.
Ha? May scatter ka na naman. <laughs> Nagkagulo na rin dito sa scatter.
Ha?
Ayan mga idol, ang isang painante. Ayan, pakurukuya ko yo. Sarap ng buhay. Oh, di ba? Oh, ganun ang trabaho ng painante dito sa amin, oh. Para hayahay lang yan.
Nagsasalita na kita po.
Pinapinagkana, ini naman. Tama. Tapos ini. Tapos ini din po manipis na kaya nagkakalog. Pa, papalitan po sabi ninyo kung ano.
Lakas ng tama nito. <laughs> Nagsasalita na mag-isa.
Hindi, pag ano mo problema yan, dito naman tayo gagawa ng paraan.
Iyan ang pipildapan.
Oo, dito naman ang bibilda pa natin ng...
Ay di magkakaroon ng problema. Yan din na naman.
Ha?
Yan naman magkakaproblema. Ayan, pag pinildapan mo. Ayan.
Dapat yan, pinapamachine shop na lang yan eh.
Oo, dapat masing siya para pulido.
Hindi, tsaka ano, yung bubusingan na lang yan, lalakihan yung busing niya, ay lalakihan yung butas niyan. Tapos,
Meron nga na, nabibili ang pool sana, eh, di ba? Yung pool ano yan, yung straight.
ay, yung pinaka mas malaki na ito.
Oo. Meron nabibili niyan.
Ewan ko lang din.
Kaso lang, lalakihan naman yung butas niyan. Pinakabutas niyan, lalakihan.
Oh, ayan. Wala na, wala namang problema ang ano eh. Tapos, yung pinaka pinaman, mag-a-adjust pa rin, babaguhin lang.
Ayun.
Yung gitna lang naman ng ano eh. Yung pinaka parang naglalak lang naman dito ang bab- mababago nun eh.
Kaya nga. Oo.
Ayun lang naman ang mga solusyon ng ano niyan eh.
Mababago yan.
Mababago yan.
Bakit ikaw di mo nababago?
Eh kasi,
Ah.
tinan mo nga ang mga manggagawa ng kalpintero.
Ano? Ah, kal- <laughs> kalpintero nga.
Oh, di ba?
<laughs> Ba't napunta tayo sa kalpintero?
Ang gagaling gumawa ng sa mga iba, ang gagaling gumawa ng bahay.
<laughs> Oh, tapos?
Pero pag mga sariling bahay, tinan mo, hindi na magawa-gawa.
Hindi nagagawa.
Di ba?
Sa bagay, tama, no? Tama ka dyan.
Oh, ganun din kami mga latero.
Hindi rin nagagawa ang...
Oh, tinan mo yung motor ko. Putol na hindi ko magawa-gawa.
<laughs>
Oh.
Kaya pala may tali na yung motor mo. <laughs>
Hindi ko magawa-gawa. Oh, pero itong mga to, nagagawa na paraan. Oh, di ba?
Basta sa ibang tao nagagawa, no?
Oh, siyempre, pag mga sariling sasakyan, wala na.
<laughs>
Siyempre, eh, maaari, pwede pa yung magagawa.
May, may tama ka, may tama ka na. Ano pinagkaguluhan nyo dyan? Ano gagawin nyo dyan? Yan ay puputulan, di ba? Oh, yan ay puputulan. Ayan mga idol, nandito ko sa garay. Uh, traktor ni Utol. Ayan, oh. Ayan yung kapatid ko. Maluwag na yung pinakabusing. Kaya papalitan na ng bago. Yung pinaka-bugi busing niya mga idol. Hello. <laughs> Ayan mga idol, kinakausap yun si boss para mapalitan yung busing. Yung pinaka-bugi busing mga idol ay yung dalawa. At saka yung painanti papalitan na, oh.
Pre, ano balita mo? <laughs> Bakit? Parang laki ng problema mo ah. <laughs> Kailangan barya.
Ha?
Bigyan mo barya.
Bali ha?
<laughs> Para kami aampasin ah. <laughs> Putang ina
Tama nito.
Yeah.
Lakas ng tama nito, oh. Oh. Kaya mga idol, yung mga painante dito pasaway na, oh. Kung ano-anong, oo, oo, delikado na yan, oh. Oo, oo. Pati yan, papatulan mo. Ito yung pato mo. Ikaw, boy, ano masabi mo, boy? Ha? Okay ka lang? Bakit di ka pa nakain?
Gamot?
Ah. Ayan mga idol, pinagkagulo, pinagkaguluhan yung bulalo.
Oh, ito, walang problema to.
Oh, di malaman kung anong gagawin nila dyan.
Oo.
Oh, ayan, ayan.
Ayos pa yan. Oo.
<laughs>
Ito, mukhang ayos.
Oh, dan, dan, dan. Tika lang, tika lang muna. Straightin mo.
Magulo. Ito magulo.
Sipatin mong maigi. Sige. One. Oh, na, ano, sapol?
Ito magulo.
Oh, sige, sige, sige. Sige, sige. Sipatin mo. Ano, oh, ano, sapol mo. Malakas ang tama nito. <laughs> Wala naman nagpapagulong ditong gulong. <laughs>
Eh, tayo
Kaya, no choice, sabi ko na sa'yo.
Ano?
Pilda pa na lang daw, temporary na mag-irigpit ng konti.
Ano daw?
Hindi, pabili na tayo ng busing.
Bakit ako uutusan mo? Hindi naman ako ang driver.
Kaya para
Ayan, driver si Utol, oh.
Oo.
i-ano niya daw yan.
Nasaan yung gulong ko dyan?
Oh. Oh, ano yung gulong? Ba't nagkakahanapan ng gulong?
Gagamitin mo?
Paano ka na lang ng ano?
Gagamitin ko nga ngayon eh.
Bili ka na lang ng busing.
Oh, nasa ba gulong mo?
Ayun, dito sa spring set.
Pla paplano mo na kayo ninyo, ninyo.
Kabayo na yan. Kung, kung hindi nga daw oversize,
Diskartehan mo na kung anong plano yan.
Kabayo na nga yan.
Ano kabayo? Ba't nakasala dyan ang kabayo?
Ah, wala na eh. Kailangan ng kabayo eh.
Ang hirap ang ilalagay.
<laughs> May kabayo na sa truck.
okay lang tayo.
Diyan ako bilib kininyo, gagamutin yung sakit ng truck. Anong ano yan? Yung ano? Yung karpentero, hindi nagagawa yung bahay.
Dati na palang kalog.
Yung, yung,
Ito nagkabit din yan eh.
Ah, tino mo.
Ito, mongolitis.
<laughs> Hindi na pala natin.
natuluyan eh.
Pulido yung isa, maganda ang ano, walang kalog.
Oh, tapos, <laughs>
Ayun, siyempre.
Dahil sa tuloy ang takbo yan.
Paano hindi kakalog? Walang niya, takbo na one twenty, one fifty.
ah. Ayun naman.
Oh, yun naman naman pala.
Grabe pala ang takbo nyo eh.
Hayop na kalog yan. Paano hindi kakalog ang takbo dyan?
Dandan sa takbo. Ang takbo one twenty.
one twenty, one fifty.
Ano yan?
one twenty o kurbada.
Oo.
Yung pagliko ko doon, nag-overtake ako sa gilid.
Oh,
Oh.
Isang liko pababa lang.
Oh. Oh, yung gulong.
may karga pa eh. Putang ina ko, sabi ko.
<laughs> Grabe naman, kaya pa nagralagat, kaya pala nag-uuga ng mga bugbugi nyo eh. Kasi pala kayo na inabirada.
Ayop na yun. Eh, hindi namin alam pababa yung gilid na pag ganun pala yun.
Oh.
Puta na gumagano ng truck. Uy, ano yan?
Paano si Tagilid Kinit? Paano si Tagilid? Oh.
Sabi nga, sabi nga ni Kinit, kabitan na lang na rin daw ng wangwang.
<laughs> Ano ya?
Kasi kasi tuloy na ng ambulansya ang takbo eh.
Ambulansya? Bombero?
Oo, pag nasa ano, oy, we, we.
Oo.
Kaya pala dali, kaya, kaya pala eh, kalog agad eh.
Tawa eh.
Ay, naghapit na hapit sa karga ay sa ano eh. Tapos, sinin nyo pa problema.
Yan.
Oh, sinin nyo pa didiskarte niyan.
Yan.
Oh.
Sunod, Kenneth.
Ngayon, matagal naman sahod.
Kabit, request mo ng blinker.
Yan.
<laughs>
Wala na naman.
Kasi ang takbo natin, kasi ang bilis ng ambulansya.
Hindi, wala na naman si boss. Wala tayong kita. Patay tayo.
Oh, ito, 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 ito. Kabit mo dito para matabi.
Smoking ano?
Smoking dollar.
<laughs> Malupit talaga itong ninyo ah. Saan ka nag-aaral nyo?
Sa ano?
Ha?
Sa...
Ha?
Sa ano?
Bayabasan? <laughs>
Sa ano?
Don Bosco.
Malupit si ninyo ah.
O ano, yung pwede naman.
<laughs>
Sa inyo.
Ayan, oh.
Malupit ang magagawa natin.
Nasiksikan natin ng mga plywood.
Oh. Oh, tapos didikdikan.
Yan. Naman.
Hayop na to.
<laughs>
Sisiksikan ng plywood. Kinang-kinang iya.
Walay.
Paano mo, paano mo maaano yan?
<laughs> Malupit diskarte ditong laterong to eh. Saka makakita ng latero, bakal sisiksikan ng
Kumuha ka na lang ng yerong matipis.
Eh, yung yero kasi.
plywood. Tira mo na nyo. Bagay, di man si Totoy lugi sa araw. Maraming biyahe ito eh.
Daming biyahe.
Kaya lang biyahe ito.
Lugi tayo ngayon kasi nagagawa ng truck, libre.
Ano, lugi? Kahit tambuhan ka din magbiyahe, di pa rin lugi.
Pagkain, pagkain, libre.
Ano?
Sarili din.
Kahit, kahit tambuhan, di pa rin malulugi. Oo.
Pero kung sa pera lang naman ang pagbabasihan, kahit nawalan ako ng cellphone, pati eighteen sa GCash, meron pa.
<laughs> Ma oh, marami pa pala tong pera eh.
Woo! Wala ng pera.
Sana all, marami pala tong pera. <laughs>
Labas ang pera ko dyan, Kenneth.
Labas mo, Najer. Najer, labas mo. Dali. Dapat pantay yan ha, ayusin mo. Dapat diretso. Diretso. Malupit talaga yan. Yan talagang gusto kay ninyo. Talagang mabilis. Yan ang binabayaran kay ninyo. Ano? Ano? Oh, di ba?